Ayun mga idol, dito tayo ngayon sa Dr. X. Kasalukuyang nagpapa rebond si Chang Arlene. Rebond daw siya. Rebond, rebond daw pag may time. So tayo naman is nandito nanonood sa mga customer at TV. Nanonood tayo ng TV. At nakaupo tayo dun sa isang upuan. Kakaantok. Naantok na tayo guys. Waiting pa rin, waiting. Medyo matatagalan to. 4 na oras daw siyang i-rebond. So, nag-start kami ng ano oras pa kami nag-start? 5 p.m. So, matatapos kami 9 p.m. Ang oras ngayon is 7 pa lang. So, may 2 oras pa. Kakainip pag-antay. 4 na oras guys.
Mahal na tinatawag pa lang. Mabutas na yan.